Umangat ang lebel ng tubig sa ilang bahagi ng ilog sa Pangasinan batay sa pinakahuling Pangasinan River System Monitoring ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Sa ulat, itinalang above normal level ang tubig sa Marusay River sa Calasiao at Balincaguin River sa Mabini, na nangangahulugang mas mataas kaysa karaniwan ang lebel ng tubig sa mga nabanggit na lugar. Samantala, nananatili namang below normal level ang tubig sa Sinucalan River sa Santa Barbara, Agno Banyaga River sa Bugallon, at Bued Cayanga River sa San Fabian. Dahil dito, muling nanawagan ang PDRRMO sa lahat ng mga mamamayan na maging handa at mananatiling alerto sa mga posibleng pagbaha, lalo na sa mga lugar na may mataas ang antas ng tubig. Pinayuhan din ang publiko na sumunod sa mga babala, abiso at direktiba ng mga lokal na otoridad upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isa. Patuloy ang monitoring ng mga river system sa buong lalawigan upang maagapan ang anumang banta ng sakuna, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Inaasahan din ang pakikiisa ng mamamayan sa pagbibigay ng tamang impormasyon at maagap na pagresponde sakaling kailanganin. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol Numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!